Lahat po ay dapat imbestigahan. We must leave no stone unturned. Managot po ang dapat ah, managot. Kapamilya man, kaibigan, o mga name dropper, wala tayong sasantuhin. We must make those involved in failed and ghost control projects accountable. Let's make accountable all those who are responsible for all this mess. Panagutin natin ang lahat ng responsable dito, imbis na flood control, ang meron tayo ay floods na out of control, kapabayaang out of control, bastusan na po ito na out of control. Mula sa contractors, implementers, at maging proponents at legislators, lahat po ay dapat imbestigahan. We must leave no stone unturned. Managot po ang dapat ah, managot. Kapamilya man, kaibigan, o mga name dropper, wala tayong sasantuhin. Lalo na yung mga nagpayaman sa mga proyektong hindi ipinapatupad ng maayos at naglagay sa kapahamakan sa buhay at kalusugan ng taong bayan.